No exit kasi entrance lang yan, ha. Entrance yan ng Bosay. Then yung pinaka ano niya, mag-admission niya dyan, no, magbabayad kayo dyan. Ang laki niyan, ang lawak niyan dyan, ang laki. Tapos ito hanggang dito admission niya, no. Yan. Ayan, no. Tapos, siyempre, ito yung parking, no? Makapag-parking ka rito kahit saan. Yung mga bakla to, eh. Ayan, no. Ouch. Daming bading. Okay, makakasalubong tayo ng mga galing sa storm wave. Oh. Nakita nyo na? Ay, hindi na tayo makakapasok dito. Dito makakasilip tayo. Ayun, dito lang siguro. Ayun. Yan, hanggang dito lang tayo. Makakasilip na dito. Oh, ang ganda, oh. Alright. Aha. Woo! Ay, kilala ako dito eh. Ay, ito yung ano ng Bosay, oh.